Habang papaakyat kami sa paanan ng bundok Banahaw para magkape, ay kinukwento ko si Lisa. Siya ay kaibigan ko 20 years ago at ngayon lang kami ulit nagkasama. Pagdating namin doon, merong nagkakanta-kantahan at sa paligid ng restaurant na yon ay ano, mga iba't ibang uri ng cactus. Kaya maaaliw ka at dyan meron pa sila mga pinapalaking lettuce, meron silang hydroponic lettuce na pwede ka naman bumili. Kaya bumili ako bago kami umuwi. Ang ganda ng kanilang set ng kanilang ang kapihan at talaga namang maaaliw ka sa mga halamang makikita mo. Bukod sa napakagandang paligid, ang sarap din ng simoy ng hangin, malamig. Ayan, kaya kami ni Lisa, eto si Lisa, siya ang kaibigan ko 20 years ago. Uminom ako ng kape, at saka alas 3 na ng madaling araw ako nakatulog. Grabeng kape yan, barakong barako.